What's your thoughts, Nurse A?
Okay, good morning mga katots. Andito tayo ngayon sa ASHI para mag-medical ng work immersion. Hello, hello guys. Ayan. Dahil Valentine's Day na bukas, tayo ngayon ay hihingi ng mga messages dito sa mga barakong ito. Ayan. So, ayan. Oh, any message sa inyong mga mahal sa buhay?
Ah, wala akong jowa, sir.
Oh, oh, para ka kanino ka bumabangon?
Basta nanay ko, sir.
Yeah. Okay. Sige, sino pa may message ikaw?
Sir, wala sa wala akong jowa, sir.
<laughs> Okay. O, si, oh, may asawa na pala itong batang to, oh. Okay. Oh, oh, message, message.
Apat na anak ko. Apat na anak ko.
Apat na anak. Okay, <laughs> grabe. Okay. Okay.
Happy New Year!
<laughs> Ah, kasi pag Valentine's Day, puto ka na? Okay, puto ka na. Anong pangalan ng pumuputok na to?
L J Supot.
Ah, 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 supot. Okay. O, sir, kayo. Any message sa inyong mga mahal sa buhay, sa family? Walang family. Oh, lungkot. Okay. Sino pa? <laughs> Ito, sir. O, ito, oh, merong, merong plant sa ulo. Okay. Meron ka na bang mahal sa buhay?
Meron po.
Sino?
Mama ko po.
Ah, yun, yun lang. Sino ang nobya nito dito? Ah, ikaw? So mga katots, andito tayo ngayon. May love team. May love team. Kayo bang dalawa? Ha? Ah, okay. Oy, pinag-aagawan ka, kuya, ha? Okay. Okay. Oh, any message sa mundo?
Ah, bye.
<laughs> Goodbye agad sa mundo. Oh, sir, ikaw. Ano in-expect mo sa work immersion mo?
Ah, tatapon ng basura. Babagsak.
Babagsak. Okay. So, paalam na kayo. Okay. Thank you so much. Katots, andito tayo sa second batch ng ating work immersion uh, medical. Okay. Ito si, si sir. Meron siyang babatiin daw sa kanyang mahal sa buhay. Okay, may nobya na to. Sir, anong pangalan mo, sir?
Roldan Dagoy po.
O, anong sabihin mo sa mahal mo sa buhay ngayong Valentine's Day?
Sir, mahal na mahal ko kamo siya.
Anong pangalan?
Ha? O, eh dito naman. Mag-hello naman kayo. Ayan, oh. Okay, ma. Okay, dito tayo. Ha? Okay, sino pa? Ikaw, ma'am. Happy Valentine's. Okay. Ikaw po. Eto dito, mukhang masaya itong mga bata dito. O, sir, ano masasabi mo, sir? Okay. Ito maganda, ito maganda. O. Anong pangalan mo, ma'am? Naghahanap ka ba? Naghahanap ka ng boyfriend? Ay, hindi pa. Okay, mag-aral muna. Ha? Ah, eto. Okay. <laughs> Okay. Okay. Ano pa? Wow! Ano pang hinahanap niyo sa inyong maging kabiyak? Okay, thank you very much. Oh. Okay, medical, medical po tayo niyan. So, pila po yan sa doktor. Ayan. So, andito po si Nurse Anna Marie. Ayan. Nurse R J. Nurse Vida, hello. Ayan. So, pupunta tayo ngayon kay Nurse Vanessa. Nurse Vanessa. Nurse Dorcas, hello. So, andito tayo ngayon kay Nurse Glenda. Hello, Nurse Glenda. Hi, Doc. Good morning po. Ayan po tayo ngayon sa medical. Yeah. Hello. Et, oh, ayan, sir. Oh, ayan.
Mahal na mahal ko si Mama.
Okay. Sinong mama yan?
Mama ko, sir.
Okay. Valentine's Day ngayon, ano ba ang message mo sa iyong mga mahal sa buhay or sa inyong estudyante?
Happy Valentine's po.
Okay. O, ano pa?
Ah, mag-aral po sila mabuti, yun lang po.
Ano pa pangalan ng teacher? Magandang teacher.
Um, Ma'am Pugay po.
Okay. Good morning, Ma'am Pugay. Ayan.
Sa vital signs, sa mga nurses. Upo muna dito, upo muna. Upo muna, upo. Dito. Doon na kayo umupo mga anak. Ano ba yan? Wala pa. Upo dito, dito. Upo muna, upo.
Any message, sir? Excited ka ba sa, sa araw na to?
Opo.
Oh, sir, good morning po. O, kamusta po kayo? Sir? Ano yon?
Bakit kayo nandito ngayon, sir?
Para exam medical.
Mm. Okay. Sir, kinakabahan ka ba, sir? Ha? Nainitan. Oo nga, huwag ka na kasi mag-jacket. Ah, sabi. Okay, hindi lahat ng hindi lahat ng sinasabi totoo, okay? <laughs> Hindi ka sure. Oh, ayan. Kamusta ka, Toy?
Okay lang.
Anong anong Valentine message mo sa lahat?
Ano? Teka lang. Lahat tayo ano, mag-ingat.
Okay, thank you.
Velasco.
Ha?
Velasco ay
Okay, ha?
Malalakas kayo magkape. Kumain kayo po. Ang electronic kay Doctor Reyes doon pupunta. Okay, pagkatapos nyo magpa-doktor, please baba na po kayo para lumuwag tayo. Okay? Kumain na, kumain na kayo? Kumain na kayo?
Oh. Ayan po. Thank you very much, girls. Bye-bye. Oh. Oh. Okay. Anong pangalan nyo, mga boys?
Ano? Gatoy.
Ha? I- Ayan.
Boyet po, Boyet.
Sige, shout out to Sir Boyet. Ayan. Nawa ay pagpalain ng inyong immersion.
Dodong, sir, Dodong.
Oh, Dodong. Ayan. Christian and Kenneth. Ayan. Geng, geng. Thank you so much. God. Ayan. Ayan. Sige.
Shoutout kay Tungkol, sir. Kay Mang, kay Mang Corny. Ako nga pala sinain mo.
Thank you so much, boys.
Happy Valentine's po, sir.
Okay. Thanks. Bye. Thank you. Okay, <laughs> mga katots, magandang magandang araw sa ating lahat. Since ngayon is Love Month, andito tayo sa Lovebirds ba or best friend? Okay. Pwede kayo magpakilala?
Um, I'm Renaida Perez, currently studying at Amaya School of Home Industries.
How about you, sir?
Name is Rafael.
Okay, so kamusta ang araw-araw niyo gawain? What's your thought about this day?
Um, it's a very hectic and um, quite a pressuring day because we have a lot of quizzes and examinations today. Um, we also taking an entrance exam on some college school, so it's a lot of pressure lately.
So, since nakaka-experience ka ng pressure ngayon, anong ginagawa mo naman para mapagaang ang sarili mo?
Oh, um, we I usually Just take a nap, <laughs> just to ease out my stress and um, scroll on social media just to relieve some boredom.
Ah. Okay, so it's good to hear na you're managing your stress. So, may you have a, uh, how about a message to everyone about the Valentine's Day?
Oh, um, I hope everyone celebrates their Valentine's Day as a special day for their family, friends, and lovers.
How about you?
Um, for me, I would be studying because tomorrow is Valentine's and it will be my um, exam day. <laughs>
Okay, so thank you very much for sharing your thoughts, Ma'am Ma'am Renaida.
Renaida.
So, ikaw naman, sir, magkwento ka naman about sa'yo.
About sa yung Valentine's. Wala, aral-aral lang.
Ah, okay. So, puro aral lang, wala nang iba.
Wala.
Wala no.
Ah, okay. So, maraming maraming salamat. Thank you very much. Bye-bye. So, mga katots, magandang hapon. Time check, it's two thirty in the afternoon. At syempre, ang mga nurses ay break time muna. Ayan ang haba ng pila, oh. Oh, grabe. For medical na po yan. Ayan. So, as you can see, talaga naman puspusan ang ating mga medical doctors para ma-medical po silang lahat. Ayan, si Doctor Reyes at si Ma'am Glenda. So, ito po ang mga magagandang taga-A S H I. Ayan, dahil Valentine's Day, ah, ha-, maghahanap tayo ng lovebirds. May lovebirds ba dito? Meron? Sino? Sino ang, sino ang magjowa dito? Saka? Sino, sino ang kajowa mo, sir?
Ay po, yun. Si Pau.
Si Pau? Ano pangalan niya?
No, hindi po. Raymark po, Raymark.
Raymart. Ah, okay. Eto, eto pa. O, ano ang gusto? O, ayan. Dahil Valentine's Day, hingi tayo ng mga Valentine message. Ayan. Ayan. O, sir, eto na. O, anong message mo?
Ito pa, ito naka-green.
Ala.
Ito pa.
Okay, puro nagtuturuan sila, oh. Sige, mamaya na lamang. Katots, tayo ay magpa-function ngayon ng as a nurse para kuhanan ng ating mga mga mag-i-immerse. Yan. So this is work immersion deployment ng mga learners ng mga taga-A S H I. Sir, saan ka ba madedeploy? Saan ka madedeploy?
Sa tres po.
Sa trese? Anong, anong, ano?
Hindi na yan kailangan.
Saan sa trese?
Sila na maglalagay.
Sa campus? Ano magiging trabaho mo doon?
Ewan ko lang po. Magki-criminology po ako.
Ah, criminology. So, ma- mga management aanin niyo doon. Okay, so pagpakilala ka?
Hi, ako po si Nathaniel Bigaw.
Ayan, so, ayan mga katots, so isa siya sa mga daan-daang mga mag-i-immerse. Ayan.
Visayas, ganyan na lang, sir. Ganito mo na lang.
Ha? Uulitin natin.
Hey, what's up, what's up? Uh, everyone, jump! Hey, year!
Dapat mag-message ka sa ano, Valentine.
Ah, sige po. Happy Valentine's kay Zari and Mami, tapos kay Sir Alvin Euro. Shoutout Terry.
Hey mga katots, magandang magandang hapon ulit. So we are here nga, di ba, sa ASHI, and we are very lucky na nakausap natin ang isang rapper dito sa ASHI. Walang iba kundi si Lit Kid. Hello, Lit Kid!
Yo, uh, magandang tanghali sa inyo lahat. Shoutout nga pala sa mga classmates ko, then teachers. Pasa nyo ako para mapag <laughs> college ako, yun lang. Subscribe ko sa YouTube channel ko, Lit Kid Official yun. Salamat. Sub- subscribe din kayo kay Sir Alvin.
Okay, thank you very much, Lit. That's my thoughts. Thank you for watching. Please subscribe to my channel. Please hit the bell for video updates notification. Maraming maraming salamat po. God bless us all.